Araw sa Aquarius na may buwan sa Sagittarius. Ikaw ang pilosopo na nag-iisip. Ang kombinasyon ng araw sa Aquarius at buwan sa Sagittarius ay nagpapahiwatig ng isang individual na nabighani sa paglalakbay, paglipad, at pag-aaral tungkol sa maraming kultura. Ang mga banyagang wika ay maaari ding maging mapagkukunan ng inspirasyon. Ang politika, patakarang panlabas, at makataong mga layunin ay kitang-kita. Para sa higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutelypsychic.com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com online.